Oh. Oh. Paliwanag si kuya, huli. So ayun oh. Sorry, 1,000. May taxi din na tinikitan, ayun oh. Sorry, 1,000. Ang dami nila. Ayun oh, may nakikipag ano. May nakikipag ayun, may nagpapaliwanag ata si kuya. Ayun, ayun, ayun. Oh. Oh. Paliwanag si kuya, huli. Medyo umaano yung ano ni kuya, action niya, ma-action action siya. Ganito, ganito. Sorry. May huli. Ayun, sakit. Sakit yan. Aga-aga, 1,000. Hindi lang bus lane ang active ngayon, pati bike lane dito sa part na to. So, huli kong nakita dito, ulitin ko, last Thursday. Meron akong video niyan, nandyan. So, ngayon ay Monday. Ayun, oh, 7:39 ng umaga. January, ano ba ngayon? 22. So, after doon, ayan na, dadaan na ulit sila dito. Kasi wala nang bantay eh. <laughs>